Lobby like.
Tubig di, tubig, tubig, tubig.
Kawawa.
Natamad ako bumaba eh. Bobo.
Tapos, yun na.
Kawawa. Kawawa. Alam ko naman gusto mo lang akong utusan eh. Nagpapanggap ka lang eh. Mukha mo. Mema.
Kaya lasa.
Ano lasa?
Saan mo daw kinuha?
To?
Poso. Poso.
Okay. Kaya puro nana mo kami.
Diba? Kasi ganyan bagay tayo mga ganti.
Wala.